Ayan, gagawa po tayo ng sitaw na lollipop at lagyan natin ng crispy fry. First time ko po gumawa nito. Try nyo po, super sarap ito. Ayan. Sitaw lang sapat na. Masarap pa sa manok.
Ayan. Bilog ko lang yan lahat-lahat. Mabilis lang po yan gawin. Ilaga lang natin yung sitaw. Huwag yung pakuluan ha, laga lang. Parang i-ano lang sa mainit na tubig. Kasi pag nakulo, kumukulo siya, mabilis siya
Wa man video.
malambot. Kaya ano lang siya, parang
Sire? Gani wa atong video.
para siyang crispy
Ano man?
Di, butangan nag itlog eh, crispy.
fry. Ayan.
Ha? Oh, na din.
Ayan, natapos ko na nabilog lahat. Lagyan ko na sila lahat ng crispy fry para ready to cook na.
Luto. Kuan Asa man ang butagot?
Ayan. Pasensya po ang nag-video malikot.
Ayan, malapit na. Malapit ko na matapos. Lagyan lahat ng crispy fry. Ayan. Ayan. Sawsaw sa itlog at lamas-lamasin. Ayan, first time ko po gumawa niyan. Ayan, prito na natin.
Ay, asa man ay dara? Asa may gabi ani?
Asa may ani?
Ayan, dinagdagan ko ng talong. Nagluto na rin ako ng talong. Yummy, yummy. Ayan, ang ating model.
Model sa talong na parang sunog-sunog.
Bless ang bless. Eat na. Let's go to eat.
<laughs>
Ready to eat na.
Anong masasay mo?
Bye. Post pa daw siya, picture pa daw.
Sarap. <laughs> Parang nahirapan eh, sarap. <laughs> Sarap, sarap.